Hello guys, good morning. Andito ulit tayo sa Mount Banahaw. Dito kay Idol Boss Ramon Montierro. Yun. Yun si Don Ramon guys. Boss, morning.
Good morning.
Morning, morning, morning. Boss Idol?
Bukas pwede rin. Long time no see ah.
Pwede ba?
Long time no see. <laughs>
Okay ngayon. Pataba tayo ng pataba ah.
Yun nga eh, ikaw nga, ang ganda, sexy mo ngayon. Sporting sporty ka talaga. Ala, may, parang may naiba dito, boss. May naiba dito?
Wala naman.
Ah, hindi, yung last time namin pumunta dito, sira pa sa Bagyo.
Ah.
Ganda na guys. Oh, parang talagang umaliwalas ngayon ah.
Lumaki na yung mga inyog.
Ay, yung mga niyog, tama. Okay na. Dati kasi guys, nung nagpunta kami dito last time, ano, ah, uh, katatapos lang ng bagyo. <coughs> Yun oh. Wow. Hay. Dami ngayong mga manok guys. Mga kakugi. Yun. Wala.
Morning, Sir Mon.
Yan, idol natin.
Kailan ba kayo pumunta dumating kahapon?
Eh, kanina lang po. Diretso-diretso na. Pakigreet naman yung mga taga Cebu, boss.
Oh. Mga kasabong, magandang umaga sa inyong lahat.
Yun. Andito na naman si Kakugi.
<laughs> Mga taga mga taga Cebu, ah, dito naman si Kakugi.
Yun. <laughs> Dito na naman si Kakugi. Ang S B R ng Cebu. <laughs> Guys, ang ganda ngayon guys. Mga naka, naka-cord ngayon. Anong mga edad itong mga naka-cord ngayon, boss?
Uh, six, seven.
six seven. Yun, ganda guys, oh. Boss, uh, ikot ako dun, boss, ha?
Oh,
Pagpakita ko. Habang mamimili sila.
Yun, sa lahat ng mga ano guys, uh, nagpasabay. Ito, nag-umpisa na silang mamili sila Stephen at saka si Antit mga kakugi. Tapos ako rin, tingin-tingin tayo dito. Ipakita ko sa inyo guys, ang mga magagandang manok talaga ni Don Montierro dito sa Mount Banahaw. Walang kupas mga kakugi. Nako, walang kupas talaga. Tsaka, talagang umaliwalas ngayon ang farm. Ah, ito. Boss Idol. Ito guys, oh. Nabago yan, oh. Parang bagong gawa yan. Dati, wala yan. Uh, batuhan yan dati. Yun, oh. Dami mga pulits, oh. Yan. Mm. Yun, oh. Dami, oh. Wow. Wow. Ganda talaga, guys. In fairness, mga kakugi, no? Sa lahat ng mga farm na napuntahan namin, dito kay Don Ramon, isa to sa uh, magandang, napakagandang farm na napuntahan namin dito sa sa Luzon area. Maliban na sa magagandang mga manok, mga kakugi, talagang sumikat talaga ang mga manok ni ano ni Boss Montero, Boss Don, ni Boss Don mga kakugi. Lalong-lalo na yung ano, yung S B R mga kakugi. Ay, paborito ko naman yung S B R eh. No doubt about it. Tsaka ang ganda gaya, kaya nga ng ano, ang ganda kaya ng uh, record ng aking mga Mount Banahaw. Authentic yun mga kakugi ha. Boss Idol.
Doon sa Picom. Dito mo sa Picom.
Boss Idol, maraming nagtatanong, Boss Don, ano ba talaga sikreto mo?
Yeah.
Ba't nami-maintain mo yung galing ng mga manok mo?
Eh, selection. Selection lang. At saka ako, kami talaga ang ano eh, hindi, hindi mga tao namin nagbi-breed eh. Kami mismo eh.
Ah, hands-on.
Kami namimili, kami nagsasalang.
Mm-mm.
Hindi kagaya ng iba, may mga tao silang ano.
Mm-mm.
Kami, kami mismo, hindi sa tao.
Namumonitor niyo talaga?
Oo, oh, ako talaga namimili, tsaka yung kapatid ko ang ano, nagmo-monitor, tsaka ako namimili. Kung pwede, papasabang ano.
Mm-mm, mm-mm.
Hindi pwede yung pwede na, hindi pwede yon.
Oo.
Talagang ano.
Kahit kasi, kahit saan kami magpunta, boss, kung ano sa Luzon, ang S B R, ganun din sa amin sa Visayas.
Oo.
Walang, walang, walang ano ba? Uniform talaga ba?
Pinagmamanahan talaga ang ano, genetic.
Oo nga. Di talaga. Believe talaga sa breeder.
Tomorrow yung ano, ship, shipping. Idol?
Bukas, kay Doc Ramil.
Wala pa kami sa Cebu.
Ah.
Oo.
Sunday pa kami uwi.
O di susunod na kayo yung inyo, susunod na.
Mm-mm.
Ah, sunod na lang, oh.
Kasunod na lang, Boss Idol.
Pero kung may tao kayo doon, mas maganda.
Wala
Wala kami naiwan doon.
Naku ka?
Oo. Nasa, nasa bukid kasi yung ano, mga ano, farm namin ba?
Ah. Ah, oo, oo.
Sino nag-aalaga ng farm mo?
Ah, uh, yung tauhan ko talaga.
Ang gaganda na rin ng manok mo. Kita ko.
Oo nga. Sisiw pa lang, ubos na eh.
Oo nga, huwag kang benta sisiw. Sayang.
Mahal natin mga subscriber natin eh. Yun lang, yun lang ma-afford nila ba?
Ah, gano'n. Pero sayang na. Kasi yung manok natin, hindi pang sisiw.
Sayang nga. Mm.
Pag uh, lumaki na ibibitaw, lalong mabibili.
Tama. Mm. Saka, ano, Boss Idol, pag sisiw pa, Boss Idol, hindi ako manghinayang magbenta. Kasi pag malaki na, makita ko na yung bitaw, <laughs> manghinayang ka na magbenta.
Palo. Oo nga, kalimitan ganon.
<laughs> Mm.
Yung mga nakabili sa akin, pag uh, nakabenta daw sila, pero masama loob nila.
Mm, yun na nga.
Kasi gusto nila yung bitaw ng ano eh.
Mm. Yun ang ginagawa ko. Yung mga hindi pa nag-ano guys, <laughs> hindi pa na ibitaw namin, yun ang binibenta ko. Kaya mga three months, mga four months.
Boto awang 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 tahun situ.
Yun. Boss, uh, three months, four months, ubusan na talaga. Yung mga straight S B R natin.
Awang awang tahun.
Ako, yung sa mga
Yung perfection, siguro pwede ibigay sa kanila yun.
<clears throat> yung mga kakugi dyan na hindi pa nakapasyal dito kay Boss Don Ramon, mga kakugi.
Meron? Meron ka ba doon? Kung ano, pwede na rin bawasan yan siguro.
Pag maano kayo ba, pag may, kung kaya lang ninyong magpunta dito sa Luzon, punta kayo dito sa Dolores, Quezon. Anyway, approachable naman si ano eh, si Boss
Ibang palo niyang isang yan.
Sikan bat lang sa
Don. Saka accommodating din.
sa kuan ba kanang Sikan bat ba sunod na.
Basta mag-ano lang kayo guys, mag-appointment para may mga lakad iba si Boss Don, at least ma-accommodate kayo.
Dili iya na lang kuan
Nako guys, iba talaga pag makikita mo dito personal.
S B I.
Oh, sa lahat ng mga nagtiwala sa Kakugi, ito, andito kami ngayon. Andito kami ngayon ha. Legit to. Boss, ang Kakugi, legit.
Oh, legit, oh.
Oo, di ba?
Trusted pati yan.
Trusted. Oo, yun. Parang si Boss Rolin din, no? Gumanda yung buhok. Parang nagiging...
Idol ka niyan. <laughs>
<laughs> Ganun pala. <laughs> Tsaka parang tumaba tayo ngayon. Pareho pa tayo.
Eh, ka, oo nga eh, kaya, ano?
<laughs> Basta maraming magmamahal.
Dili lagi.
<laughs>
<laughs> Pero dito kay Boss Ramon, bilib ako.
Marami nag...
Bumata, bumata talaga.
Mura sa kanan liig.
Ang exercise mo, boss, nag-gym ka?
Hindi naman.
Dito lang, ikot-ikot sa farm?
Oo, ikot-ikot lang.
No.
Tsaka diet din.
Diet, no? Ang diet mo, vegetarian? Diet?
Hindi din, pero konti, limited na. Wala, may rice konti, tsaka usually no salt.
No rice? Ah, salt, wala. Oo. Yun talaga makakataba, no?
Bago sugar konti, pero salt.
Sugar?
Sumasalt talaga eh.
Oo.
Maganda to guys. Oh. Kan okay, okay to gawing ano guys, gawing asundin ba? Diyan sa atin. Flying pens, breeding pen, pwedeng gawin, pwede rin. Hmm. Net lang gamit oh. Galing. Sa lahat ng mga hindi nakapa, nakahabol ngayon guys, uh, ito sa pagpunta namin. Uh, baka next year na kami makabalik dito. Kasi panata namin yan guys, na pag okay lang ang katawan, may budget ang Kakugi, ang team, mag-ano talaga kami, uh, punta kami dito, pasyal kami dito mga Kakugi, at saka talagang dadaanan namin itong Mount Banahaw. Kasi marami talagang nag-ano, maraming nagkakagusto, maraming talagang nagpapatronize sa mga alaga ni Don Ramon mga kakugi. Ngayon, baka bago yung mga harvest timing na timing tayo guys, na yung mga nakacord ngayon dito, kaha-harvest lang. Yung Perfection, yung S B R, yung Butcher. Galing.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Oh, fire, fire. Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa.
Don.
Mamaya punta tayo doon sa ano, doon sa taas na, doon sa kabila lang pala sa ano.
Oh, Boss Don, may tanong ako, Boss Don. Okay lang. Ah, sa lahat ng mga nagbi-breed ng mga ah, Mount Banahaw lines, ilang taon kaya bago tayo mag-refresh niyan, ah, Boss Don?
Depende eh. Depende sa breeding ano mo. Minsan kasi makikita mo na eh, magmamanifest yan ng masyado ng malabnaw pagka high strung na. Mailap na.
Mm.
Tapos uh, medyo sakitin na. At saka pag inilagay mo sa three by three, yung masyadong mailap na, ayaw ng pahuli. Tsaka minsan pag ano mo, ayaw na lumaban, ah, mag-refresh ka na nun.
Oo. Ah, so yun ang mga babantayan.
Ah, yung mga manifestation na may mga yun ang mga sign na babantayan mo.
Oo. So hindi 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 natin masasabi kung two years or three years.
Hindi, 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 hindi ganun.
So yun lang ang titingnan.
O, meron five years, ayos pa eh. May six years, ayos pa.
Yun nga.
May one year, hindi na ayos.
Yun nga.
Depende rin eh.
Mm.
Oo. Depende sa program mo. Tsaka kung healthy. Kung napapalaki yung healthy, edi matagal.
Oo.
Tsaka kung marunong ka mag-select.
Mm.
Dapat talaga ang breed, ang brood stock at saka materials, hindi yung pwede na. Iba, talagang ano, pwede, pwede.
Yung pwedeng pwede, oo.
Oo.
So, ay, ano kaya ang uunahin sa pag-refresh, boss?
Parang
Yung mga inahin or yung broodcock mismo?
mas matan, mas madali pagtandang.
Magtandang.
Oo, eh, isa eh, halimbawa.
Mm.
Di ba? Mas, mas practical.
Yun, yung so.
Oo. Parang ano yan, timo. Timo sa, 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 ano, sa Africa, kita mo yung mga leon at elepante. Timo, sila-sila lang, pero kaya lang maganda doon, yung law of nature ba? Walang karapatan yung mga mahina.
Mm. Mm.
Yung alpha male lang magiging ama ng mga, oh, siya, ang, siya lang may karapatan maging ama ng herds, di ba?
Breeder. Mm. Mm.
Yung mahihina, timo, nagiging wanderer, umalis.
Tama, oo.
Ganon din, law of nature, selection, hindi pwede yung ano, pinaka, lagi ang pinaka ang gagamitin mo.
Ayun.
Walang Hindi pwedeng pwede na.
Yung pwedeng-pwede talaga.
Pwedeng pwede, oo. Tingin mo walang pula, eh yun.
Yun. Guys, mga kakugi, uh, may panawagan si Boss Don Ramon kasi maraming scam ginagamit ang kanyang pangalan.
Oh. Ayan.
Yan, boss.
<clears throat> Ay, mga kasabong, huwag kayong maniniwala doon sa mga birthday promo o promo.
Yun, yun.
Ni minsan hindi ako nagpo-promo. Pag mura o kaya promo, hindi sa akin yon.
Yun sinabi ko. Hindi nagpo-promo yan.
Huwag kayong maniniwala.
Mm.
Ano naghingi ng pera?
Bago kayo makipag-deal, tawag muna kayo doon sa zero nine one seven, two five one, nine zero six five.
O F W.
O yun.
O, pag, oo, kasi ginagamit yung Facebook ko, yung mga sparring ko rito, kinukuha niya, binebenta niya.
Personal number mo yun, boss.
Yung mga, yung mga manok dito, lahat kinukuha niya, ibebenta niya na mura.
Mm. Mm.
Yung mga O F W naman, nanghihinayang, naiinganyo, bayad agad.
Oo. Oo.
Pag nagbayad kayo, hindi niyo na makakontak, nakablock na kayo.
Nako, problema talaga.
Kaya maniniwala naman kayo, ginagamit niya, maghuhulog kayo. Ano mong ginagamit na pangalan? Ah, Ramon Montierro din.
Oo.
Uno Bank. Nakakuha siya ng peking ano, I D na ano.
Account?
Magaling. Bago minsan, kaya lang mapansin mo, walang may initial. May papakita sa'yo minsan, video account. Ramon Montierro, walang C.
Mm. Oo.
Pero pag maghuhulog ka na, hindi mo tatanggapin, tsaka wala talaga eh.
Mm.
Sasabihin niya, boss, wag ka na dyan sa video maghulog. Kunyari lang yon. Dito ka na maghulog sa kabila. Eh ikaw, pag una ka, maniniwala ka po siya.
Ah.
Ramon Montierro, legit. Eh doon maghuhulog eh.
Tama, oo.
Ito.
O yan, peke yan.
Ayan.
Ang dami niyan.
Oo, yun.
Sinabihan ko, wag. Sinabihan ko.
Eh, pakita, pakita natin, pakita natin.
Uh, ayan, sinabihan ko, wag.
So ito guys, oh, piki. Piki ito. So ito yung panawagan ni Boss Don Ramon, mga kakugi. Pag may mga ganyan.
Ano eh, ah, nagpo-promo daw siya.
Guys, mga kakugi, ako, kawawa.
Ito sa akin yung may check.
Ayun sa kay Boss Don, yung may, may badge check talaga.
Yung may, ay, may badge, so.
Oh, yan. Yan ang uh, legit.
Legit. Oh.
Oo. Yan ang panawagan. Guys, magtulungan tayo mga kakugi, tayong mga Mount Banahaw lovers. Sa kawawa yung mga kababayan natin na naluloko, di ba?
Mm.
Guys, kami, pag mayroong magpapasabay sa amin dito, talagang tumatawag kami or may tumatawag, talagang kinakausap namin. Tsaka binablog namin kung ano yung makukuha namin at saka itong pagpunta namin. So,
Tapos yun, nakita nila, palagi tayo dito.
mm-mm.
Nagtatanong sa atin kung legit yan. Yung ano, yung hindi, hindi, hindi.
Mm-mm. Oo, marami.
Hindi nagpo-promo yan eh. Sabi ko, hindi nagpo-promo si Don Ramon.
Walang promo si Don Ramon.
Oo.
Oo.
Ay, kulang nga dito yung manok ang kulang eh.
Oo, tama. Si Boss Don, mga kakugi, hindi nga nga sumasama sa, sumasali sa expo yan.
Ah.
Kasi yung mga walk-in nang dito talagang kulang-kulang mga kakugi, yung manok. Yan, so babala yon mga kakugi ha, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga Mount Banahaw lovers dyan. Ano talaga, uh, careful, pera natin yan, pinaghirapan natin yan, wag, wag agad magtiwala mga kakugi. So yun.
Street ko, bukikong.
Boss Rolin, kumusta?
Shout out.
Shout out sa lahat ng mga fans ni Boss Rolin. Ilang taon nga dito sa Mount Banahaw, Boss?
Almost ten years.
Almost ten years na. Yun. Taga dito ka talaga sa Quezon.
Ah, dito nasa sa Pablo.
San Pablo. Yun. ten years in service, Boss Rolin. Kabyara ng buhok. <laughs>
Uh, this is a pure super brown red brood stag, bound for Cebu.
Uh, for Ala Game Fowl,
Brangix.
Brangix Alberto, leg band number seven nine nine, wing band number seven seven five.
Yan. Yun.
Uh, this is a pure perfection roundhead, bound for Cebu.
For Winnie Cejas, leg band number seven nine four, wing band number seven six six.
Alright.
Uh, this is a pure super brown red brood stag and two pullets, bound for Cebu.
For Roland Kinain, uh, Broodstag leg band number seven nine six, wing band number seven seven three. Pullet number S B R number one, leg band seven nine eight, wing band seven seven four. Uh, Streetcom S B R Pullet leg band number seven nine five, wing band number seven seven zero.
Alright.
Uh, this is a pure butcher pullet, bound for Cebu.
For Roland Kinain, leg band number eight zero zero, wing band number seven seven two.
Yun.
Uh, this is pure perfection roundhead brood stag, bound for Dipolog.
Yan.
For Romeo V. Gomez Senior, uh, leg band number seven nine three, wing band number seven six five.
Alright. Thank you.
Uh, this is a pure perfection roundhead pullet, bound for Cebu.
Uh, leg band number, uh, this is for Jopet Balunhaw Lansa.
Malunhaw, Lans, Lau, Lausa.
Lausa. Leg band number seven nine seven, wing band number seven six eight. Uh, pullet number two, leg band number six zero six, wing band number seven six seven.
Yun. Mission accomplished na tayo dito sa Mount Banahaw. Nakakatuwa. <laughs> Nakakatuwa guys. At saka ano, ah, talagang mamimiss ko itong lugar na ito guys. Itong Mount Banahaw talaga. Sabi ni Sir Stephen, balik, balik daw kami dito sa Nobyembre. <laughs> Ah!
Picture ta, selfie ta dali tabang.
Ah, masilbi ta. Yun mga kakugi. Tapos very big thanks to Don Ramon. Very accommodating. Ina-accommodate ta- niya tayo guy- ngayon guys. Even though busy siya, busy. Pero basta taga Cebu, malapit tayo sa puso ni Boss Ramon. Yan. So, salamat tayo guys. So, mission accomplished sa lahat ng mga nagpasabay. Maraming salamat po.
Jopet Lausa.
Tama, mag-refresh ka.
Del, ato sa Masaw, Del. Sa lahat ng mga nagpasabay, mga kakugi, dito sa Mount Banahaw.
Mag-refresh kami sa aming mga bloodline. Nakakuha ko ng S B R pero ngayon wala pang budget.
Ah, kabila.
Oh, susunod.
Hmm.
Sa susunod na lang.
Ah, Boss Jopet Lausa,
Uh,
Pucha na, nakala ko walang budget.
nagpasabay siya dalawang uh, P R H na
Nakala ko walang budget.
bago na anak yung misis ko.
pulet sa Perfection Roundhead. Nasa Consolacion siya guys.
Kaya tayo ng misis.
Tapos uh, kay thank you po kay
Ay, isa-isa lang misis.
Ala, dami misa.
Boss Winnie Sihas.
Ah, broadhen.
Uh, Boss Winnie Sihas, nagpasabay po siya ng one P R H pulet, taga
Maganda mag-stag ito eh.
Oo.
Kabangahan, Cebu. Saka shout out din kay Ala Game Paul. Salamat boss, Ala Game Paul, Brangix Alberto.
Ala, ang shipping natin.
One broodstag na S B R.
Okay na kami.
Boss, ito, na, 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 mission accomplished.
Dili na ka Dili na daw kailangan mo naman.
Saka kay Boss Romeo uh, Gomez, uh, Senior. Maraming salamat po, boss. At saka si Boss Roland Kinahin, Kinain.
Hindi na, Monday na lang.
Maraming salamat uh, kay Boss, Boss Roland, uh,
Oh, yung sa Dipolog, pwede yun. Dipolog, pwede ano.
Hindi, sasabay ko na sa kanila para isa na lang.
Triumph S B R at isang uh, butcher na pulet.
Ah, oo, tama. Monday, pwede.
Hindi, Monday, ano?
Yan. Kay Boss Romeo Gomez naman, isang broodstag na P R H. So maraming salamat mga kakugi sa inyong tiwala.
Ano yun, ang buo yun eh.
At sa lahat pa ng mga magpasa-, magpasabay, yung iba hindi ko na na, na-accommodate mga kakugi kasi wala na, uh, papunta na kami dito ba. So uh, next time na lang balik natin. Yun. So Boss Don, thank you so much po. Maraming salamat Boss Don.
Oo, oh, ulitin.
Ulitin, baka sa November po, balik kami.
Oo, oh, yung magpapabili. Swerte yung magpapabili. Ang gagaling mamili ng mga to.
<laughs> Tsaka legit. <laughs>
Legit. Tsaka maselan. Pucha, maselan mamili.
Masila kami. Buti na lang guys. Buti na lang wala gisapot si Boss Don. <laughs>
Selfie, selfie. Selfie.
So yun guys, mga kakugi.
Nila ya.
Ah, uh, tapos na tayo dito. Mission accomplished. Tayo dito sa Mount Banahaw, mga kakugi. So dahan-dahan na kami. Ang oras is eleven forty.
Pa-picture tayo.
Oh, picture tayo, boss.
Sa mga idol, itong idol ko rin eh.
Yan. Picture na kami, mga kakugi.
B-boy, picture mo.
Yan.
I don't
So, sa lahat na nagpasabay, sa lahat ng mga viewers, maraming salamat sa inyo.
Sa tep. Nagawa na sa mo
Dito tayo.
Tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin.
Bye, anani. Sa Bisaya.
Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani.
Dagan maani.
Boss Don? Okay!
Okay.
<laughs> Okay kayo.